Okay, nandito tayo sa lake. Come on, Jay. Mataas natin, natin, pa, eh. Mataas. Lakad lang tayo. Kuya Paul. So, yun, okay, na Opo. Ayun ba nila, Ay, nag lang siya matagal. <laughs> Nasaan na ba yung Cloudy ata Ako haba pa lang dito. Para tong visual. Bukas na ba bilis mo? Bukas. Na. Maaga pa, mga 10 pa. 8:30. Ayun. Nandito tayo, naglalakad tayo. Mapapila mamaya pang bukas ng alas 10. Ay, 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 bukas na. di mami, saan pumunta? Wala, wala, wala. Okay mga lords, nandito tayo sa Mount Fuji para panuramik pala, Pop away. So yan. Okay. Ayon. Hi. Ayon, ticket. Advance bayan. Tamayan. Tama yan. Cable mga bending machine pala. Sa Lake Tahoe, Lake Mamot, at sa Desert, pam, Spring. Ayan, may living wifi. Kukuha niyo yung map. I'm recommended, Kuya Paul. English. Ay, sorry. Aabot ko lang. Last train is 5.20 ng hapon. Ayan. Thank you. Ayan. Maswerte, sa habap na naman tayo. Yan, nauna tayo. Wait lang muna. Arriving soon pa. Ayan, paparating yung cable car. Sa harap na naman ako. POV. POV. Point of view. Parating na. Yan, titingin tayo, magpe point of view tayo. yung ano. makikita. Opo. Wala tahim. ordinary day kasi. Malumag. Sa mag electipan mo na ako Ay, weird, weird na.

Okay. There we go. Kian to. Ayan mak view yan. Yes, with good view. Hey, take the camera too. Yes, best phone ever. Hmm. 256 gigang storage. You're welcome. Yeah, madami. Makaka-upload ako sa YouTube. Okay. Maraming salamat. yes, I There we go. In this area Yan, ganda view hey, oh. Okay hey, Dito na tayo ah Hindi maitindi mga lords Japanese kasi I cannot understand I cannot understand The entrance I cannot understand kasi Okay, nandito tayo na yon. sa view. <laughs> wow. Ay, sorry. Na, Nabibig ako. Wow, may tulay. E ayan, mga lords. Maganda naman. Okay. Lakad-lakad lang tayo. Ayan. Wala coaster pa. Kuya Paul. Ayun. Uh, sa ma malayo pa yung Osaka. Yan. Okay Wow, ganda naman Sarap Angin Ayan Lento Yan. Ayun Magandang tanawin Ayun Yung mga guide map Medyo hindi understand kasi Ay, memo palang English <laughs> Ayun Malinis naman sa Japan Ay, Japanese I cannot understand kasi Ayun. Koi stop. Mag P ano ba Oppo. POV. Ayun, there we go.